Lalagay ka talaga ng tip para kunin nila.
Kasi pag wala, parang siguro sa isang buong linggo ko, mga isang beses o dalawa lang ako walang tip. Kasi nga, lagi namang walang maano, ma-accept.
Magkano ba dapat yung babayaran mo, ma'am, pag walang tip?
Pag sa BGC ako, mga 70 plus.
Pwede naman, pwede.
Yan, minsan,
Pwede yun ah.
oo nga, eh, minsan nga ayaw, wala talaga. Or minsan nagmamadali ako or ano.
Oo.
So, lalagay ko doon 100.
Mm.
Ayun, walang ano-ano, nandiyan na yung rider. Tapos pag dito, kasi pupunta din ako madalas dyan sa Mega Mall o kaya sa Arla.
<laughs>
Ano naman dyan, mga 100.
Ah,
Sabi mo 150 ata, 140.
malaki na yun. May tip.
So, ganun, ang gagawin ko, 200, ilalagay ko.
Ang laki.
Tapos magkano ba yun?
Ang laki.
Nagkonti lang yung tip ko ata ngayon.
Malaki yung ano mo, ma'am. Malaki, malaki yung 150 tapos magtitip ka. Sobra-sobra na yun.
Hindi nga, kasi nga araw-araw ako, di ba ganito? So, wala na, nasanay na ako, tsaka okay lang kasi.
Mm.
Ang hirap kaya, sobrang init.
Yun. Yun, God bless sa'yo, ma'am. <chuckles>
Tingnan mo, oh, di ba, 138. Nilagay ko 150, oh, di ba, wala pang ano, nandyan ka na agad.
<laughs> Yeah, di,
Kasi nga, pag ano, pag dito, pag wala ka tip, or kaya, minsan yung dati yung sa tip na ano, yung sa button nyo, malubos eh, no?
mm, mm.
Hindi naman pala sa inyo eh.
Pero sa amin kasi, ma'am, katulad sa akin, depende kasi yan eh kung may tip o wala. Depende sa rider kung kukunin niya. Yun, choice mo naman.
Hmm. Pero pag ano, pag customer ako, kunyari, dati pa ako nag-aangkas, ay angkas pa nga lang yun eh.
Mm. Oo.
Tapos meron pa dati yung ano, color green ba yun? Yung sampa, Tagalog.
Mm.
Yun pa lang sila, ano pa yun, pre-pandemic pa yun.
Oo.
Talagang angkas na ako forever.
Mm.
Tapos nagkaroon na Joyride, Move It, ganyan.
Sa amin kasi katulad niyan, ayun, by experience naman kung kahit may tip o wala, kung may tip, sobrang sobrang thank you namin.
Laban lang. Awe,
Oo, pero pag walang tip, oo naman.
okay lang din. Sabagay, marami din naman.
Kasi ano yun ma'am eh, kumbaga trabaho 'tong pinasok namin, hindi naman din lagi yung for the tip ang hinahabol mo.
Oo nga.
Yun.
Pero okay lang kasi minsan, alam mo kasi, di ba sobrang init. Dahil kunyari, titignan ko yung pamasahe.
Opo.
Minsan, ano, 140. Tapos, nagmamadali ako, so kailangan ko malakas, I mean, mabilis.
Mm.
Tataasan ko yung tip, talagang gawin ko 200, 60, kulang-kulang 60, ganyan.
Mm.
Makikita mo, nahirapan din yung rider, pero kakayanin niya na lang kasi nga, ano eh.
Ganun lang talaga ma'am yung ano namin, kumbaga
Kaya minsan, kunyari, kung may 60 ka naman o 40, 50, bigay mo na lang.
ah, Sa amin ma'am yung very na-appreciate namin yung mga ganong act ng ng customer. Basta sa amin naman, may tip man or wala, eh, ito kasi yung trabaho na ginagawa namin kaya okay lang, wala nang problema. Ano yun, very.
Sabagay. Actually, yung kuya ko nagra-rider din. Pero hindi ko alam kung pasahero. So, sana sa kanya may nagtitip din. Pero, ayun. Buti na lang ano, pwede na yung note. Di ba sa inyo yung may commission pa pala, yung rule ng Joyride.
Mm,
Yung nag-trending sa TikTok, nakita ko yun eh.
mm, mm.
Nakita mo ba yun? Yung parang estudyante yun.
Hindi hindi ako na masyado nag-aano ng <chuckles> oo, hindi ako masyado ng
Aware? Sayang. Pero kasi tinanong ko yung ibang mga chinichika ko na Joyride eh. Normal daw.
hmm. Basta sa akin, basta basta sa amin ang para sa akin ang mindset ko lang naman once na tumapak ako dito sa trabaho na 'to is ma-pick up mo ng safe and ma-drop mo ng safe yung passenger.
Carry lang.
Yan, safe ka, oo.
Ah,
Precious pa rin, mahalaga pa rin ang buhay. <chuckles> Kumbaga yung pera diyan is kaya mong kitain yan by your own ano eh.
tama.
Pero pero yung buhay, pag yan na yung isinaalang-alang mo, medyo ibang usapan na.
Minsan, truth.
Ah.
Amazing nga eh. Safe ka mag-drive eh.
<chuckles>
Yung iba kasi eh, talaga naman.
Sakto. Ano ba?
Eh, lalo ako araw-araw. Diyos ko, lalo pag galing ako dito, ang ending na namin, C5.
<chuckles>
Pero konti na lang na C5 kasi parang minsan sa kalayaan na eh.
Paano ba yung drive ng iba biyaheng langit?
Oo, puti, kala mo walang sakay.
<laughs>
Akala mo talaga, <laughs> tropa mo lang yung sakay niya eh. Pero okay lang, buhay naman ako.
Mm.